Hi guys, good morning. Kuha tayo ng tanglad at saka sibuyas.
Ngagat pa. Sibuyas sila tangad pod.
Tanglad lagi, sibuyas.
Kamungkay punuan.
Ah, punuan. <laughs> Wala mo daw punuan ang kuhaan.
Ha?
Wala mo dahon ang punuan kuhaan.
Ay, musaling si man dalin.
<laughs> Salit, salit.
Bagay, di mata. Hindi ka makakuha na kita masaad. Di mana pa? Oo.
Yan guys, nakuha ko na malunggay, mayroong tanglad at saka sibuyas. Pinitas ko lang dito sa labas ng bahay namin. Mga, may mga tanim kasi ang aking mother dito. Kaya dito pag magulay ka, wala nang bili-bili. Ang binibili na lang namin sa palengke is yung kalabasa at saka okra. Yung sibuyas, malunggay at saka yung uh, tanglad, kinukuha na lang namin dito sa bakod kasi marami dyan, oh. Dyan ko kinuha. Okay, eh, eh, ready ko na to guys para makaluto na ako ng breakfast para makakain ng aking mother kasi may gamot siyang iinumin, yung maintenance. Apat tayo ng malunggay.
Ay, pagkanta-kanta.
<laughs> Isa ka gikan?
Bayad kurente.
Ah.
Balik ko.
Sige. Ang sarap ng malunggay guys, oh. Mataba yung malunggay dito sa amin. Lalo na laging ulan, gustong-gusto ng tanim na laging ulan para mataba yung dahon. Kaya pag nakatira ka sa probinsya, masipag ka lang magtanim, libre ka na pag mga gulay-gulay. Balak ko dito guys, magtanim ako ng mga ano, mga okra at saka kalabasa at saka yung pipino. Pag may time ako, anuhin ko yung maliit na area doon ng lupa, taniman ko ng gulay para hindi na kami bibili sa palengke. Yan, ganito ang buhay sa probinsya. Pag gusto mong kumain ng gulay, pipitas ka lang sa paligid ng bahay mo.